Eto boy, nakatalon na rin tayo sa wakas guys. Eh nag-over the bakod nga lang pala tayo dito boy. Eto kasi mekaniko natin dito guys. Ayaw buksan yung malaking gate mga tropa. Hindi tuloy tayo makadaan mga idol. Eh okay lang yan. Pinagawa niya na pala dito yung long jeepney natin boy. Eto guys oh, sa wakas magagamit na natin ulit to mga tropa. <laughs> Eh tara tara, baba na nga tayo dito guys. Ayan, talon tayo dito mga tropa. Opya, ayun. <laughs> Let's go, puntahan na natin tong long jeepney natin dito boy. Eto guys, oh, tingnan nyo. Ayos na pala ulit yung makina natin dito mga tropa. Ayan oh, papakita ko sa inyo na ayos na to ha. Ayan oh, oh diba? Hindi na natin siya magawa dito guys. Tara tara, sarado na natin yung hood nito mga tropa. Baka may pumasok na langaw dyan eh. Eh so yun, eto nga pala ang update sa bago nating jeepney guys. Eh nilagyan na pala natin yan ng itsura natin dito boy. <laughs> Eh para astig ng itsura ng jeepney natin dito guys. Tapos eto pala yung pintuan natin dito mga tropa. Eh wala pa pala tong pintura. Eh kayo na lang pala mag-suggest dito mga ropa kung anong gusto yung kulay ng pintuan natin dito boy. At saka etong sticker natin dito mga tropa. Eh sino bang merong gusto nito? Eh kung gusto nyo rin magkaroon ng ganitong sticker guys, eh mag-comment na kayo dyan sa comment section. At saka syempre, huwag nyo rin kalimutan na i-like tong video natin ha. At mag-subscribe dito sa channel natin boy. <laughs> Tara tara, papakita ko pa sa inyo dito guys. Uy, eto pa pala mga ropa. Wala pa pala tong kulay. Ano kaya magandang kulay nito boy? Pati yung handlebar natin dito sa taas guys. Wala pang mga pintura mga idol. Hindi kasi ako makaisip anong magandang pinturang pwedeng i-partner dyan eh. So eto pa mga bossing oh. Ayan oh, meron tayo ditong picture natin guys. Napaka-astig no. So yun guys, bago pala tayo bumiyahe dito mga ropa, eh syempre kakain muna tayo dito para hindi na tayo magugutom sa biyahe natin boy. Eh tara tara, pupunta nga muna tayo dito sa may Balagtas guys. Kakain muna ako ng Chicken Joy. Eto guys, sakay tayo dito tapos sarado natin yung pinto mga tropa at buksan natin ang makina. Ayan o, let's go. Tapos check nyo dito boy oh, kulay green na yan lahat. So meaning ayos na talaga tong long jeep natin dito mga tropa. So tara tara, atras tayo dito mga bossing. Yan. Op, okay na guys. So tara tara, punta tayo dito ng Balagtas mga tropa. Kakain muna ako. Eto boy, ikot lang tayo dito sa may rotonda mga tropa. Yan.
Eh bawal na lang kasi biglang mag U-turn dun sa kabila guys, kaya kailangan natin umikot. <laughs> So andito na tayo mga tropa oh. So eto guys, patayin natin yung makina dito mga tropa. Tapos buksan natin yung pinto mga idol. Ayan, isabay na rin natin yung pagkuha ng mga pasahero dito guys habang kumakain tayo dito mga ropa. So eto buyo, andito na yung idol natin na nagbebenta ng chicken joy guys. So tara tara, eh habang nag-aantay tayo ng mga pasahero na sasakay dito sa bago nating jeepney boy, is kakain muna ako dito mga tropa. Sakto, naaamoy ko yung mga fried chicken nyo dito at saka sausage mga idol. Yan o, ang sarap. Eh magpo-food trip muna ako dito guys ha. Eto boy, meron na tayong fried chicken dito mga tropa. Meron na din sumakay dito sa jeepney natin guys. Dami nang dumarating dito. <laughs> Ay mga ale, eh kumain na ba kayo dito? Eh kung hindi pa kayo kumakain, lilibre ko na lang kayo dito. Anong gusto nyo? <laughs> Eto guys, kain muna tayo dito habang nag-aantay ng mga pasahero mga tropa. Eto guys, eh sa wakas nabusog na rin tayo dito mga tropa. Ayan o, tingnan nyo. <laughs> Eh busog na busog na tayo dito guys. Bumilis na rin yung lakad natin dito mga idol. <laughs> So tara tara, check nga natin kung ilan na lang yung kulang dito sa jeepney natin guys. So eto boy, meron pa tayong kulang dito na isa guys. O isa na lang. Ay dalawa pa pala dito mga tropa. Sa kanan mga idol. O dalawa dito sa kanan guys. O so isa na lang. O sino na lang yung isa dito guys? Bilisan nyo, lalarga na tayo dito mga tropa. Konti na lang. Ay eto ata si idol, mukhang sasakay na to mga tropa. Yun, <laughs> sa wakas napuno din. So tara tara, ibabiyahe na agad tayo dito papuntang Bulacan. Ang hirap naman dito guys pag wala tayong barker mga tropa. <laughs> Eh ang bagal mapuno ng jeepney natin guys. Maganda siguro kung meron tayong barker dito para mabilis. Eh ano kaya kung puntahan natin si Princess mga tropa? Eh namimiss ko na yun eh. Ang tagal ko nang hindi nagiging barker yun mga idol. <laughs> So tara tara, larga na nga tayo dito boy. Hanapin natin siya. <laughs> Eto guys, malapit na pala tayo dito sa Bulacan Terminal mga tropa. Ayan, tara tara, baba na natin dito yung mga pasahero natin boy. Ano, nagsibaba na sila dito guys. Uy, may mga natira pa pala mga tropa. Eh, siguro dun to sa dulo bababa guys. So tara, hatid na muna natin yan boy. Eto guys, liko lang tayo dito sa may drop off mga tropa. <laughs> Up up, dito lang tayo sa may gilid mga ropa pits. Ops, okay na dito guys. Yan, pababain na natin yung mga pasahero natin dito guys. Ayun, sa wakas, bumaba na rin sila. So tara tara, babalik na tayo dito sa terminal ulit boy. <laughs> Pero bago yun, hahanapin muna natin dito si Princess mga tropa kung nasan siya. Eh kailangan natin ng barker dito mga tropa para mabilis tong mapuno yung jeepney natin dito guys. Eto boy, pupuntahan lang pala natin dito si Princess dun sa bahay niya mga tropa. <laughs> Eh hanapin natin siya dun ngayon guys.
Opya, pasok lang tayo dito guys. Punta tayo dun sa may pinakadulo. Baka makita natin yan dito boy. <laughs> Op, op, check nga natin dito guys. Uy, teka. Parang nagiba yung itsura dito sa bahay ni Princess mga tropa. Nawala yung maraming puno. Teka, andito ba siya boy? Ako, parang wala siya dito guys. Oh man, eh saan kaya nagpunta yun mga tropa? Ah, alam ko na. Para mahanap natin dito si Princess mga tropa, eh kailangan lang natin puntahan dito lahat ng kainan mga idol. Kasi sigurado ako kumakain na naman yun mga tropa. Lagi kasing nagugutom yun eh. May bulati siguro si Tan yun mga idol. Kaya siguro palagi siyang gutom mga tropa. <laughs> So tara tara, unahin natin yung kainan dito sa may Balagtas mga dito sa may Bulacan drop off guys. Check nga natin dun boy. Eh mag-reverse lang tayo dito mga tropa. Yeah. Tapos hanapin natin siya dito mga idol. Let's go. Tara tara, check nga natin dito. Baka nandito si Princess guys. Merong mga pink na jeepney dito boy. Ganito yung itsura ng jeepney ni Princess guys eh. So yan, check nga natin dito mga tropa. Uy, wala naman siya dito mga idol. So tara tara, balik tayo dun boy. Yun oh, dami bumabiyahe dito guys. So tara tara, buksan natin tong pinto guys. Punta tayo dito sa may Guiguinto mga tropa. Uy, meron pang bacon dito guys oh. So eto guys, try natin dito sa may Guiguinto to Bulacan Terminal mga tropa. Baka nandito lang yun. <laughs> Opya, tara tara, hanapin nga natin siya dito mga tropa. Uy, teka, wala siya dito guys ah. So eto guys, eh, wala dito si Princess mga tropa. Eto, meron palang nakapagtimbre sa akin dito guys. Eh nakita daw si Princess dun sa may Bulacan drop off mga tropa. Eh kumakain siya dun. Nanggaling na tayo dun ah. Bakit hindi natin siya nakita guys? Tara tara, balikan nga natin dun mga tropa. So eto guys, pabalik na pala tayo dito ng Bulacan drop off mga tropa. <laughs> Hindi natin siya nakita dito guys. Check nga natin kung nandito siya. Meron nakapagsabi sa atin eh. So eto nga guys, andito nga si Princess oh. Ayun oh, nakita ko siya dito mga tropa. Uy Princess, sabi ko na nga ba nandito ka lang eh.
Uy, Boy Imbo, andito ka pala. Bumibili lang ako dito ng pagkain kasi nagugutom ako. Tinatamad kasi akong magluto.
Sabi ko na nga ba eh, alam ko na kung saan kita makikita. Eh dito ko lang sa mga pagkain makikita eh. Eh basta merong pagkain, alam ko nandun ka. <laughs> Eh so yun, eh meron ka bang gagawin dito? Magbarker ka na lang sa akin. <laughs>
Uy, Barker, parang namiss kong mag-barker sa'yo ah. Sige ba?
Eh tapos ka na ba kumain dyan? Eh tara tara, eh sumakay ka na sa jeepney ko.
Ah, sige, tara.
Eto guys oh, meron pa tayo ditong kasama boy. Sakto, nakakonduktor siya dito mga tropa. So ang gagawin natin guys, Isasama na lang natin to sa biyahe natin mga tropa. Ayan, meron na tayong barker dito at saka isang konduktor. Si Lady Barker natin dito si Princess ulit guys. So yun boy, pasakay na natin sila dito sa jeepney natin. Eh ayan, eh ngayon mo lang ba nakita tong long jeepney ko dito?
Oo, iba na yung design. Hindi na kagaya dati. Parang mas maganda yung jeep mo ngayon.
Oo, ganun talaga. So yan, eh magtabi na kayo dito. Ayan oh, puna kayo dyan dalawa.
Ayan, nakaupo na ako dito sa loob.
So eto guys, andito na yung konduktor natin at saka barker mga tropa. So babiyahe na tayo dito mga guys. Tara tara, punta na tayo ng terminal mga ropa, dali. Eh tara tara boy, pila na tayo dito sa may terminal mga ropa. Ayan oh, daming mga nakapila dito guys. Opya, eh reverse lang tayo dito mga ropa. Buti na lang mayroon ng umalis na jeepney dito mga guys. Opya. <laughs> Pasok lang tayo dito boy, yan. Okay na yan guys. Teka teka, ayusin lang natin ang ating parking mga tropa. Tapos yan, let's go. Eh mag-aantay lang tayo dito ng mga sasakay sa atin na pasahero. <laughs>
Uy, sige, pang ilan ba tayo? Mukhang madaming jeep ngayon ah.
Yun o, pangalawa tayo dito. Eh pagtapos ng isang jeepney dito, tayo na ang next.
Tapos magtatawag ako ng maraming pasahero para madami tayong pera.
Kaya nga, eh mas maganda kasi dito may barker. Mabilis mapuno ang jeepney. Alam mo ba yun?
Oo nga, pansin ko din.
Eh kaya kailangan natin magtawag dito ng maraming pasahero para makarami tayo. Eh so yun, antayin lang natin dito.
Sakay na! Oh, biyaheng Balagtas! Biyaheng Balagtas! Uy, parang walang mga pasahero na dumadating ah.
Eh dun ka mag-abang sa labas. Eh nandun kasi nanggagaling ang mga pasahero.
Oh, kuya, sakay na kuya, biyaheng Balagtas. Ayan, bilisan mo kuya, lalarga na kami maya-maya.
Eto guys, panoorin nga natin dito ang Lady Barker natin na si Princess. Papanoorin natin siya dito magtawag ng pasahero mga tropa.
Oh, biyaheng Balagtas. Uy, isa pa lang sumasakay sa jeep natin, boy, oh. Uy, ito na. Oh, ayan, mga kuya, sakay na. Biyaheng Balagtas. Ayan, sige, usog, usog. Maluwag pa dito, oh. Yan. Oh, biyaheng Balagtas. Uy, ito pa, ang daming sumasakay, oh.
Uy, sumasakay ba yan, Princess? Patingin nga kung paano ka magtawag dito ng pasahero.
Ayan, may iiwan ka. Ayan, sakay na, sakay na. Oh, biyaheng Balagtas, biyaheng Balagtas. Uy, ito si ate. Uy, manang. Ayan, manang, sakay ka na dito, manang.
Grabe ka kay Manang ha, susumbong kita dyan.
Ayan, manang, sakay ka na. Oy, magbigay kayo ng space, ha. Oh, usog, usog. Ayan, biyaheng Balagtas.
Eto guys, ang galing na mo magtawag ng Lady Barker natin dito mga tropa. Astig.
Oh, biyaheng Balagtas. Uy, ba't wala ng pasahero? Oh, biyaheng Balagtas.
Buka daw kasi ng takbo eh.
Sige, oh, biyaheng Balagtas, sakay na.
Uy, ba't walang pasahero dito? Yan oh. Ayun na yan. Ah, kuya, sakay na, bilis!
Ako, ang layo mo, hindi ka naririnig nun.
Hindi, naririnig ako niyan kasi sumisigaw ako.
Ayan na, malapit na tayo mapuno dito.
Oh, biyaheng Balagtas. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, meron pang ano, kasya pa to, 6.
Ilan pa yung kulang? Pati nga, bibilangin ko nga. O, 3.
Oh, yan, ate. Oh, sakay, sakay. Oh, yan na. Oh, ito pa, oh.
O, 7 pa dito. Kulang pa to, kulang pa. Tara guys, tulungan natin si Princess mga tropa. <laughs> O mga tropa, o dali, sakay na kayo dito. Bilis, bilis.
Ayan, ate, sakay na ate. Malilate ka na sa trabaho.
What? Nagtatrabaho ba yan?
Oh, nagtatrabaho yan, no? Yung t-shirt niya, McDo. Ah, yung Balagtas. Yan, may space pa dito. Ayan, oh, oh, usog, usog.
Eto guys, konti na lang mapupuno na yung jeepney natin dito mga tropa. <laughs> Ayan, sobrang bilis ng mapuno ng jeepney natin dito guys.
Konti na lang.
Andito kasi yung Lady Barker natin na si Princess eh. <laughs> Ito siya boy oh.
Yan, konti na lang, guys. Ah, sakay na. Biyaheng Balagtas. O, ito, to, to. O, kuya, bilisan mo, kuya. Ay, nako, bagal-bagal.
Yan guys oh, pinapagalitan yung mga pasero mga tropa. Kaya pala ayaw sumakay eh.
Yan, oh, meron pa dito isa. Oh, kasya pa yan. Ayan, oh, meron pa dito dalawa. Tatlo.
Ito guys oh, galing talaga magtawag ng pasero nito ni Princess mga tropa.
Ayan, ito, to, to. Oh, mga ate, sakay na ate.
Uy, yun oh, oh yan oh, let's go.
Ayan, ayan.
<laughs> Konti na lang mapupuno na tayo dito Princess. Kaso nga lang, wala ka nang sasakyan.
Uy. Oh, no.
Sasabit ka na lang.
Ayokong sumabit. Uy, umalis ka dyan. Ay, joke lang.
Wala na, di mo na mapapalis yan. Bayad na yan eh.
Oh, sige, sasabit na lang ako. Kawawa naman ako.
Hindi pa tayo puno, kulang pa tayo dito.
Di puno na yan. Ayan, oh, baka di na makahinga yung mga pasahero natin.
Hindi, kasya pa yan. Kasya pa nga 10 dito.
Balagtas. Sige. Oh, mga ate, ayan, to, to, to. Ayan, sakay na. Ay, sa iba sila sumakay, boy.
Ay naku, bakit? Pinagalitan mo siguro, kaya ayaw sumakay.
Ay, hindi ko yung pinagalitan.
Asa na, asa na? Puno na ba tayo? Hindi pa tayo puno eh.
Ayan, oh, ayaw na nilang sumakay kasi masikip na daw yung jeep mo. Ayan, oh, di na sila makakahinga.
Hindi. Kasya pa yan. Kasya pa yan dito, 10. Bilisan mo. Kasya pa yan. Oh. Ito pa, isa pa dito.
Ka na din sa trabaho, kuya. Ayan, sakay. Okay na yan. Oh, no! Nababangga tayo eh.
What? Okay lang yan. Magaling akong driver. Meron na lisensya.
Kamote ka lang eh. Ayan, may bumababa na pala. Oy, baka meron na dyan sa ano, harap. Ayoko na dito, nakakatakot.
Wala pa. Meron pa nakaupo dito.
Paalisin mo <laughs> yan.
What? Ang sama-sama mo naman. Nagpapaalis ka ng pasahero.
Uy, para na daw. O, baba. Uy, para na daw.
Eto guys, andito na tayo sa may Balagtas mga tropa. Yan, pababain na natin yung mga pasahero natin guys. Sa wakas, nagsibabaan na sila dito mga tropa. Mga bossing, eh susweldohan ko na kayo. Tara tara, lapit kayo dito sa akin guys.
Eto boy, susweldoan na natin dito yung mga trabahante natin dito mga tropa. Wait lang, naku, hindi ko makita boy. 50 mga tropa. Ayan, dahil nag-conductor siya sa atin dito. Eto naman si Princess, ang sahod niya dito is 100. Ayan o.
Uy, ba't ng onti?
<laughs> Eh, so yun, nasahuran na rin natin tong konduktor natin at saka barker natin mga ropa. So dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin. Ayan, naglalaro na dito yung mga kasama natin boy. Let's go! Hanggang sa muli, paalam!
Paalam!
Ayan, laro na tayo dito mga tropa.
<chuckles>
Tapos na tayong bumiyahe. <laughs>
Uy, ang galing mo naman sumayaw.